So ito ang male na bulaklak ng kalabasa. Ito naman yung female na bulaklak. Now, very important yung mga pollinators like mga bees kasi sila yung magme-make sure na matutuloy yung pollination. Pero ang iba, ginagawa nila, tumutulong sila sa pollination. So we do it manually. I'll show you how it's done. So this is the male flower. Makikita mo, ayun. Ayun yung kanyang mga pollen. There. Ngayon ito bubuksan naman natin. So that is the female flower. So kunin natin to. Ito yung male. Papasok natin dito sa female. So dapat lahat ng sides, tatlo yan eh. So yan, palabas ang pagkaskas. So lahat nung yan tatlo dapat makaskasan ng pollen. So yung iba iniiwan na lang nila dyan. Pero yung iba tatanggalin nila. So yan, kung makikita ninyo, nakaskasan na siya ng pollen. So that's how you do manual pollination. Pero of course, mas maganda yung natural pollination through our bees, through our beneficial insects who do the pollination.